Heto ako, naggagala sa Baguio. Napaisip ka na rin ba kung magkano ang budget para makapasyal ka dito? Anyway, saan AABOT ang 1,000 mo sa Baguio?
Kaya kung ako tatanungin yung 1,000 nyo, sobra pa yon.
Mamamasyal ako sa Baguio gamit ang 1,000 para mapakita sa inyo kung kakasya ba ito o hindi. Pero take note, hindi kasama ang pamasahe dito ha.
Ngayon, nandito tayo sa Session Road.
Tao po, tao po, pwede bang mangarana sa isang dalagang ubod ng ganda, tita? Ako na bahala, di ka mangangamba, di ba? Aalagaan sobra.
Naglibot-libot muna ako dito sa Session Road habang hinahanap si Green Man. Teka, teka, teka. Don't na? No pa. Anyway. Sobrang daming tao dito kaya naisipan ko sa may chalk artist na lang.
Ganda pambihira, malaman ni ka, mahika, di basta nakikita. Pilipina, Malamari, Clara, pila-pila, tila ba sa EDSA.
Ngayon, nandito tayo sa mga nagcho-chalk arts. Malay mo, may mga kilala tayo nagcho-chalk arts dito. Ang kilala ko mga naguguhit dito, si Guhit Bench, sa RTS Studio. Malay mo nandito. Tara, hanapin natin.
Naglakad lang ako dito sa kahabaan na ito at hinahanap ko sila. Hanggang nakapunta ako sa dulot, may nakita akong isa.
So ito, nakita ko na si Guhit Bench.
Siya si Angelica. Kasama ko sila magpunta ng Baguio. Naghiwalay lang ako ng isang araw para magawa itong content na to. Kasi hihiwalay ako sa kanila ng transient para mapakita sa inyo kung kasya ba talaga yung 1,000. Pinuntahan ko na nga si Guhit Bench para tanungin kung sino yung ginuguhit niya.
Sino yung dinodrawing mo? Si Malupiton.
Naisipan ko magpa-picture sa kanya tapos maghingi ng chalk. Kaya magbibigay ako ng 50 pesos. Ang unang bawas sa 1,000 natin.
Pero sensya na, 50 lang. <laughs> Titipid tayo. Pwede ba picture mo?
Isang karangalan yung makamayan ko siya. Malay mo maipasa sa akin yung galing niya, di ba? Kaya naman agad ako nag-drawing para maipakita ko sa inyo na magaling talaga ako mag-drawing. Kaso lang sinira ni Wapapo yung focus natin. Kaya inuto ko na lang. Heto na, pinatuloy ko na para ipakita sa inyo na isa talaga ako sa pinakamagaling dito sa Pilipinas mag-drawing. Joke lang.
Subscribe.
At bago nga kami maghiwalay-hiwalay uli, nagpa-picture muna ako kay Angelica. Pero sa hindi inaasahan, may isang dinosaur na napadaan.
2:00 na. Next destination na.
How you feel about it? People say you ain't gonna be shit. Late night staying up, wishing you was different. The pills inside your dresses.
Mines View, Mines View. So, daming tao. Kanina dun sa Botanical, dami din tao. Madaanan. Sa right part din. Grabe tao dito pag linggo ah. December pa. Hindi mo ma-enjoy, bukas na lang siguro, no? Kasi yung iba dyan, may mga trabaho na bukas, may mga pasok na. Siguro last na natin to or ewan ko ano mangyayari.
Tao po, tao po, pwede bang mga rana?
Pagpasok ko dito, may entrance ng 10 piso.
Bago ka makarating sa magandang view, dadaan ka muna sa nagtitinda ng mga halaman.
Sobrang daming tao. Daming tao guys, daming tao. Dami!
What is that? Kahit na ganyan, di ko na sila pinansin. Ginawa ko na lang yung gusto ko. Nagrent ako ng Cordillera attire.
So, what's up, what's up? Masuto tayo saan tayo mag-picture, picture, magpa-picture tayo.
Picture?
Apo.
Picture tayo.
Nagpa-picture ako sa kanila, nagpa-picture din sa akin. Give and take lang.
Muntik ko na mabanggaan. May tao pala dun sa likod mo.
Hindi ako makaporma kasi feeling ko anytime pwede ko ito mabanggaan.
Hindi ako makaurong kasi. There are something at the back.
Papakitaan ko kayo ng pinagbabawal na teknik. Kunwari nagpipicture ako. Anyway, may hinihintay lang si madam. At eto, dumating na. Kaya umalis na rin sila.
So, punta na kayo dito. 10 piso lang ang entrance dito. Tapos 50 lang itong Cordillera attire and naka 60 pesos lang tayo dito sa Mines View. 135 yung taxi. Eh di meron tayong nagastos na 195.
Nakikita nyo ba yung kabayo na yan? Gustong gusto ko sumakay dyan at magpa-picture.
Nagtetesting akong magpa-picture sa kabayo. 50 pesos kaso medyo nahihiya ako eh. Alam niyo naman ako mahiyain.
And ayun, hindi na ako nakasakay ng kabayo. Kaya ang ginawa ko na lang, nagpunta na lang ako sa may view.
My life be like, yeah. Ooh, ah, ooh, ah, ooh.
Kaya ang ginawa ko, nag-selfie na lang ng ganito. At pagkatapos, umalis na ako. Daming tao, di ka rin mag-e-enjoy.
Eh, goals, daming human being.
How you feel about it? People saying you ain't gonna be shit. Late nights staying up, wishing you was different. The pills inside your dresses, your only friend.
Nabigla tayo dun, guys. 231 yung pamasahe natin mula Mines View. Tapos 100 ang entrance, 331. Eh, Growthstone pa lang yun. Taxi kasi. Okay, enjoy na lang natin to kasi dito na tayo ay hindi na natin mababalik.
Tao po, tao po, pwede bang mangarana sa isang dalagang ubod ng ganda, tita? Ako na bahala, di
Ay, ang dami din tao. So, ibig sabihin lahat ng gagalaan natin is maraming tao. Kung solo lang kayo, budget meal lang kayo, huwag na kayo pumunta dito kasi alaws itong malapit na kasunod na pupuntahan, next destination. Mali ako dun sa part na yun eh. 331 agad yung nabawas natin, di ba?
Dahil hiningal ako't napagod ako sa pag-akyat ko, nagpahinga muna ako at pinagmasdan ko yung magagandang view.
Daming tao ngayon. Tapos 100 yung entrance. Hindi kayo maging milyonaryo yan. <laughs> Sabi natin yung tao dito yung umabot ng ano, 10,000 times 100, 1 million. Sana all. Sabagay, ang bilis naman ng progress ng pag-ayos nito. Yun, ano, nakaraan na punta namin dito. Wala pa yan. Isang buwan pala nakakalipas, di ba? So, ngayon punta natin. Ranasan natin ngayon. Medyo mataas na and wala din tao.
Naglibot-libot muna ako dito at dinadama ko ang view. Tapos bigla na lang pumasok yung problema ko. 424 na lang yung natira.
Mali tayo ng desisyon.
Isinugal natin tong Igorot Stone. Madami din palang tao. Kung gusto niyo pumunta dito sa Igorot Stone Kingdom, pumunta kayo doon kasi kahit saan ka pumesto dyan, makikita niyo yung ganda nito kinatatayuan ko.
Kumuha ako ng dalawang challenge para sa sarili ko para mabalik ang mga nasayang na pera na pinamasahe natin sa taxi. Kailangan ko mag-jeep para malaman ko kung magkano ang pamasahe papuntang Igorot. Pangalawa, dapat malaman ko kung magkano ang pa-Mines View para males yung mga binayad ko sa taxi.
Sir, may nadaan dito ng jeep papuntang ano, bayan.
Swerte natin dahil merong dumadaan.
Success na dumadaan and mababalik natin yung pera nating nawala. Bakit ko sinabing para mabalik yung pinantaksi natin? Isipin na lang natin na nakapag-jeep lang tayo kanina para mabalik natin yung pera natin kanina. So ilang minuto kayang hihintay natin dito guys. The time is 4:51.
Lumipas lang ang 5 minuto, sa wakas may dumating ng jeep. Medyo nahihiya ako magtanong kung magkano ang pamasahe. Kaya naisipan ko magbayad ng 100. Kung magkano ang isukli, i-minus na lang.
Tao po, tao po, pwede bang mga rana sa isang dalagang ubod ng ganda, tita? Ako na bahala, di ka mangangamba, di ba? Aalagaan sobra, ganda pa figura, malaman ka, mahikang, di basta nakikita.
Bago ako bumaba, ibinigay na sa akin yung 86 pesos na sukli. Ibig sabihin, 14 pesos lang yung pamasahe.
Pilipina, Malamaria Clara, pila-pila, tila ba sa EDSA.
Ito naman natin is saan kaya papunta ng Mines View. So yung Mines View naman tatanungin natin para maabsuelto tayo.
Dito ang maging aking liligawan dadalawin, dala mga gusto pagkain, baby.
Habang hinahanap ko yung terminal ay may nakita ko nagkakagulo sa may session road.
Ay, may pinagdudumugan doon ah. Sino yun? Wait lang, punta natin muna yun bago tayo magtanong kung magkano pamasahe sa Mines View.
Nung nilapitan ko, nakita ko si Atom Araullo. Kaya sabi ko, magpapapicture muna ako.
Video, hello. Punta na natin yung <laughs> jeep. Magtanong na tayo kung magkano ang pamasahe.
Agad-agad ko na nga hinanap yung terminal para makapagpahinga na rin. Kasi ang hirap makipagsabayan sa mga tao dito. Rush hour.
Kuya, saan po dito sa akin papunta Mines View?
Ay, butas.
Sige po.
Kami ka lang ito.
Sige po, thank you po.
Makikita mo, malaking Mines View na yun.
Okay po, thank you.
Agad ko na nga pinuntahan yung sinasabi ng driver para matapos na yung second task natin.
Kuya, magkano po sa Mines View?
Kung 15 pesos lang pa Mines View, maibabalik sa atin ng 120 pesos. At kung 14 pesos naman pa Igorot, mababalik sa atin ang 202 pesos. 29 pesos ang nabawas sa atin kasi walang diretsong Igorot galing Mines View. Kaya dadaan tayo ng plaza. Kaya ang total na mababalik sa akin, 322 pesos.
Doon tayo galing. Doon tayo nagtanong ng jeep and absuelto na tayo.
Nagpahinga muna ako dito ng saglit at nagpalipas ng oras. At nung dumilim na at nakaramdam na ako ng gutom, umalis na ako at naghanap ng makakainan.
So, tamad lang akong kumain ng kanin. Kaya ito napili ko. Higop-higop. 85 pesos.
Pagkatapos ko kumain ay nagdiretso ako dito sa Rose Garden para magpalipas ng oras. Tapos biglang may nangaroling sa aking mga bata.
Bello! Ang mabait!
Thank you, thank you.
Shawarma rice overload na nga ang kinain ko kasi 75 pesos lang, tapos 20 pesos sa tubig. Solved na. Hindi na ako nakapag-video ng maayos sa pagkain ko kasi gutom na talaga ako. Pagkatapos kong kumain ay pumunta na ako sa mga tiyangge-tiyangge para makahanap ng bibilhin. Souvenir ba? Hanggang sa nakita ko to, anik-anik.
Magkano po dito?
Alin po? 50.
50 pesos lang ang isa, kaya naman agad na akong pumili at ito nagustuhan ko.
Ito nga po. Itong dalawa na to.
Masaya na naman ako kasi may nadagdag na naman na anik-anik. Nung nakuha ko na, umalis na ako para makapagpahinga na.
Nandito tayo ngayon sa Burnham Park. <laughs> Nagtataka kayo, umaga na agad. So, ganito kasi nangyari niyan.
Nung nagpalipas ako ng oras sa Rose Garden, nagpost ako sa Transient Group. Looking for transient, one fax, overnight lang. Marami agad nag-comment sa akin at nag-message. May 1K, 500, 400, at ito ang napili ko, 350 lang. Agad kong hiningi yung address. Aba, malapit lang, kaya nilakad ko lang.
10:58, lakad na tayo. Malapit lang naman eh. Tara. Nag-iba yung outfit ko. Siyempre.
Dito na uli kami sa Burnham nagkita-kita at sabi ko kay Angelica, baunan mo ako ng damit. 10 pesos yung CR dito kaya nakapalit ako.
Hindi tayo makakapag-bike, hindi tayo makakapag-boat. So, ikot, gala lang.
Pagmamadali, di ba, di ba, di ba? Ikaw lang ang gustong makasama sa tuwing na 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 nag-iisang prinsesa na na na. Ikaw lang ang gustong makasama sa tuwing na hanggang sa pagtanda, di ba, di ba, di ba?